Yes mga kadiskarte, welcome back to our channel. For this video mga kadiskarte, meron na naman tayong didiskartehan sa ating motor, which is yung neutral switch natin. As you can see mga kadiskarte, yung neutral switch natin na letter N, uh, yan yung may indicator na green light. So wala siyang indicator green light. So it means mayroong problema yung wirings natin dyan. So naka naka-install yan siya mga kadiskarte sa bandang sprocket natin na bandang harap. So check natin mga kadiskarte. So samahan nyo ko. Let's do it!
Yes, mga kadiskarte, ito na. Yan yung neutral switch natin, oh. So ngayon, i-on natin para malaman yun. Yun, ang neutral switch natin. Wala siyang green light indicator. Ibig sabihin, problema yung switch natin sa neutral sensor sa baba. So ito na. So ang nangyari dito mga kadiskarte, nabasag yung neutral switch natin. So mga kadiskarte, pag nabasag kasi ito siya, lalabas yung oil natin sa engine. So dito ngayon mga kadiskarte, you know. So kailangan na natin itong palitan. So nandito yung bago nating i-replace mga kadiskarte, yan, oh. So neutral light switch natin, palitan natin ng bago. So before natin ito palitan mga kadiskarte, linisin na lang muna natin yung body. Kita nyo naman madumi na. So mga limang taon siguro ito yung nabuksan eh. Makapal na yung alikabok sa loob. So hugasan muna natin. Before natin palitan ng bagong neutral switch.
Yun oh. Grabe na to ah. Grabe na kadumi. Hindi ko na makita yung wire. Sobrang kapal ng alikabok ng aking motmot. So, dapat dito mga kadiskarte, maselan yung pagpupunas natin. So kailangan hindi naman masyado basahin kasi para hindi tayo magka-ground yung mga wirings natin. So tuyo-tuyuin lang natin ng konti, basa lang konti. Yan. So huwag lang natin ano, gagamitan ng power spray. Punasan lang natin ng basang pamunas. Basang-basahan. Yun oh. Para matanggal yung mga alikabok natin. Tagal na ito hindi nabuksan. Isa ngayon, nalinisan na rin siya sa loob. Yes, yan na mga kadiskarte. Medyo nalinis na natin. So nandito yung connection niya.
Yun, no. So, tatanggalin lang natin dyan mga kadiskarte. So, yan mga kadiskarte yung connection niya. So, tanggalin na natin ito para mapalitan na natin ng bago, para hindi malabas yung oil natin sa engine. Ayan, o. Basag. Kasi ang reason kasi ito mga kadiskarte, kaya nabasag yung neutral switch natin, ay yung kadena ko is yung mga nakarang araw, tanggal kasi yung kadena natin, naputol. Nagbigay yung kanyang lock. So pagtanggal, damay yung neutral switch natin, basag. Kaya yun, wala naman tayong gagawin ngayon, holiday, so ayusin na lang natin para hindi na yung problema. Mas malaking problema, mas malaki yung magagastos natin. Kaya mag-D I Y na tayo ng pagmimekaniko ng motor natin. Yan, no. <clears throat>
Ulo mo kita dati.
Mm.
Ulo mo kita.
Yun.
Pero sa gilid. Tagal lang para matuyo.
Dumi. Grabe yung dumi ng ating motor. Parati tayong busy ngayon mga kadiskarte, kaya holiday lang, working rest day lang tayo makapag uh, ano nito, D I Y ng ating motor. Yun, no. Six years na ito mga kadiskarte, ngayon pa siya napalitan. Ayan, no. Basag na basag. Kaya yung oil natin sa engine lumalabas. Here we go.
Kung sa
<laughs> Yun, no? Yes, mga kadiskarte, at saka wag din natin kakalimutan yung kanyang gasket para hindi maglabas yung oil. Swak na swak na. I-on natin yung ating engine kung may neutral ba siya, kung may ilaw. Yun, oh. May neutral na yan mga kadiskarte. So ibig sabihin, sakto lang yung pagkakabit natin. Hindi defective yung ating nabili na neutral switch. Try natin ulit mga kadiskarte. Then kickstart tayo. Yun, oh. Yes, mga kadiskarte, papainal na natin ng position yung mga wires natin na pinalit para maganda naman din yung output ng ginawa natin. Babalik rin siya sa original position ng mga wires. Yan, oh. So, linis-linisan naman din natin mga ibang parts para maganda tingnan. Tapos mga kadiskarte, kakabit naman natin yung speedometer sensor. So ito na part ng mga kadiskarte, bali binabalik na natin yung speedometer sensor natin sa sprocket cover. So diyan kasi nakakonect yung speedometer sensor natin. So tapusin na natin ito mga kadiskarte, then subukan natin mamaya kung okay ba yung kinabit natin.
So ito na mga kadiskarte, lalagay na natin yung cover ng sprocket. Kasama, nakakabit na rin yung ano dyan, yung speedometer sensor natin. So kailangan masetting natin ng mabuti ito mga kadiskarte. Yung tatlong screw niyan. So kailangan hindi rin siya sobrang higpit, hindi rin masyadong sobrang luwang. So sakto lang dapat yung mga kadiskarte, yun no. Para yung speedometer sensor natin talagang gagana siya. Yan o mga kadiskarte, naikabit na rin natin yung speedometer sensor natin sa motor.
Ay, kabit pa pala muna natin yung ating paddle shifter. Paddle shifter natin, yun o. Yun. Yes, when you were me. When you were me. Yun, no? So, tatry natin ng primera kung gagana yung speedometer natin na sensor. So, yan mga kadiskarte, yung neutral natin gumagana na. Yung speedometer sensor natin na kinabit, yun o. Gumagana na ang neutral switch natin mga kadiskarte. So, babalik natin ang neutral.
Yun. Yes, mga kadiskarte, job well done sa pag D I Y natin ng pagmimekaniko ng ating uh, sariling mot-mot. So, yan na. Pwede na natin magamit mamaya papuntang project natin para sa ating munting tahanan.
So hanggang dito na lang muna yung video natin mga kadiskarte. At maraming maraming salamat po sa panonood. And don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!